Hello, hello mga ka-cravings! Ayan guys, nakita nyo ba yan kung gaano katitingkad ang mga kulay nila? Kaya naman napakuha tayo ng tigi isang kulay bawat isa dahil talaga naman medyo may kamahalan ng kanyang presyo at naisip ko nga igisa ito sa ating konting karne ng baka. Ayan, nakapaghiwa na nga tayo ng puting sibuyas. Pwede rin naman yung pulang sibuyas kung anong available sa inyo. Talaga naman napakaganda ng mga kulay nila. Kung pwede nga lang i-display mo na lang sila, char. At habang hinihiwa ko nga ito, ayan, may nakita ako sa loob. Hindi naman buto yan, pero parang gusto niya pa uling mamunga sa loob nito. Ang tawag nga pala dito sa naglalakihan at nagtitingkarang kulay ng mga sili na ito ay capsicum. Sadya naman talagang napakaganda ng mga kulay nila. Ayan, may nakita na naman ako. Siguro sadyang may ganun talaga, ano. Pero hindi ganun kaanghang ang lasa niya compared dun sa maliliit na bell peppers at medyo manamis-namis siya. Pwede nyo rin naman lutuin ito gamit yung maliliit na bell peppers. Napakasimple at napakadaling lutuin lang nito. At siguradong magugustuhan ito ng buong pamilya. Ayan na ang aking mga chikiting at nasa background na sila ng aking video. O, diba? Napakahirap i-achieve ng A S M R pag may mga chikiting sa bahay. Ayan mga Mars, naglagay din tayo ng kaunting fresh mushroom. Masarap din ihalo yan dito. Kung wala kayong fresh mushroom, pwede rin yung nasa lata ang gamitin ninyo. Ayan, naglagay din tayo ng dahon ng sibuyas at hiniwa ko lang ng ganyang kalalaki. Ayan, naka-ready na at ready to cook na tayo. Magpainit lang tayo ng konting mantika sa ating kawali at iba-brown natin itong ating beef. Ayan, i-sear lang natin ng kaunti yung ating karne at timplahan natin yan ng konting asin at paminta at paprika. Kung wala naman kayong paprika, okay lang, huwag nyo nang lagyan. Mabilis nga lang pala maluto itong ating karne, kaya i-set aside lang niya pag medyo nagbo-brown na siya. At isunod naman natin ilagay ang ating onions. Grabe guys, ang bango-bango talaga ng usok ng ating niluluto. Usok pa lang guys, ulam na. At pag malambot na nga ang sibuyas, sunod naman natin ilagay ang mushroom at madali lang naman yan maluto. Sunod, ilagay na rin natin yung ating mga capsicum. O diba? Kulay pa lang, Paskong-Pasko na. At dahil nalalapit na nga ang Kapaskuhan, pwede nyo rin to ihain sa inyong mga hapagkainan sa Noche Buena o sa araw man ng Pasko. Minsan lang ang Pasko, kaya naman gawin natin espesyal ang bawat ihahain natin. Ayan mga Mars, bago ko makalimutan, natimplahan na nga pala natin yan kanina ng oyster sauce.
Liquid seasoning at konting sesame oil at konting tubig at slurry para medyo malapot ang ating sauce.
Ayan, at luto na nga ang ating stir-fried beef with capsicum and mushrooms. O, diba? Napakaganda naman talaga ng kulay niya. At hindi lang napakaganda ng kulay, kundi napakasarap din nito guys. Kaya ano pang hinihintay ninyo mga Mars? Lutuin nyo na rin yan!